Si Conrad Vargas po ito ng PICOPI, ng Prelature of Infanta Community Organization of the Philippines, at kumakatawan din bilang Vice Chairperson ng Infanta People's Council dito sa bayan ng Infanta. Sa ngayon ay malalaman natin at nalalaman din <laughs> natin sa iba't ibang mga balita, maging sa TV, maging sa anong tawag natin dito, sa mga ipinalalabas na mga dokumentasyon ng proponent ng Kaliwa Dam na tuloy-tuloy ngayon ang kanilang construction. Una ay construction doon sa pagpapatuloy doon sa access road at saka yung usapin ng planong paglilipat doon sa eskwelahan ng Quiborosa dahil yung eskwelahan yan ay talagang directly impacted at kailangan ma-relocate. So nandun ngayon sa level na yan ang sinasabi nating update doon sa nangyayaring construction, tuloy-tuloy na construction. Kung babalikan natin ay ginagawa ito dahil noong nakaraang ilang buwan ay nag-grant sa proponent sa MWSS yung tinatawag na SAPA, o yung tinatawag, ang pangalan, ang ibig sabihin ng SAPA ay Special Use Agreement in the Protected Area. So ibig sabihin, kahit nasa protected area at nasa lupaing ninuno ng mga Dumagat Remontado yung mismong pagtatayo ng Kaliwa Dam, ay nakakuha na sila ng special na agreement. Kaya ang tawag doon ay Special Use Agreement in the protected area. At saka siyempre doon sa ancestral domain ng mga katutubo. Yun yung ginagamit nilang daladalang dokumento para masabing wala nang pwedeng makapigil doon sa kanilang ginagawang construction. Pero tatandaan natin na yung construction na ginagawa ngayon ay hindi pa doon sa mismong tinatawag nating paghaharang doon sa ilog para doon sa dam. Preparasyon pa rin ito kasi ito ay nandun nga sa access road. So ano ang maliban sa ganitong sitwasyon ay nabalita at nare-report ito na yung mga ilang pami-pamilya doon sa Quiborosa ng katutubo at di katutubo ay binigyan na ng MWSS ng tinatawag na compensation o pagbayad doon sa masisira ng mga estruktura nila, partikular na siyempre yung bahay at saka yung mga pananim. Yung detalye doon sa amount, ang nakuha ko pa lang na information doon sa 15 pamilya ng mga katutubo ay 4,995,000 yung na-release. So yun yung recent na mga nakita nating developments. Ngayon, <clears throat> ano yung ating concern at ano yung ating panawagan? Hanggang ngayon ay pending pa rin yung ating inihain na petisyon at saka reklamo para ikansila hindi lamang yung ECC, kasi yung pinagbasihan para ma-release yung SAPA ay yung Environmental Compliance Certificate. So, marami na tayong beses na nagfa-follow up at nagbabantay doon sa ating request na ikansila yung ECC, Environmental Compliance Certificate. Dahil doon sa ECC na nakuha ng MWSS para sa Kaliwa Dam ay maraming tinatawag na conditions na pag hindi nila ginawa yung nakalagay na mga conditions ay pwede silang mamultahan at pwedeng magkaroon, depende kung anong magiging kung anong klase ng violation doon sa conditions, ang po pwedeng igawad na parusa, pwedeng multa o di kaya ay pagpapahinto doon sa proyekto. So nakita natin na at nire-review na hindi talaga nakukomply ng MWSS yung kanilang mga requirements. Una, bago mag-construction, at sabi nila ang nakalagay doon sa conditions ay walang gagawin na tinatawag na construction activities hanggat hindi nakukuha yung pagpayag at ang tawag natin resolution of consent ng mga concerned LGUs ay hindi pa nakukuha ng MWSS. Sa katunayan ay nung nakaraang buwan, kalalabas lang yung tinatawag nating resolution ng pamprobinsang resolution ng Sangguniang Panlalawigan ng Quezon na ang titulo ay Vehemently Opposing the Construction of Kaliwa Dam in Quezon Province. Ang number ng resolution niyan ay 2014-164.
At matatandaan natin na paulit-ulit kada termino ay naglalabas ang LGU ng Infanta ng kanilang pagtutol. So sa makatuwid, isang violation ng MWSS yun kasi no construction activities ay na dapat isagawa ng MWSS hanggat hindi nakukuha yung pagpayag. Kaya po pwedeng kasuhan dapat ang MWSS dyan. Pero ang pinoproblema nga natin ay paano yung ngipin ng batas ng DENR, particular yung Environmental Management Bureau o EMB, na nag-issue ng ECC. Kaya ngayon ay nakikipag-ugnayan tayo ngayon sa pinakamataas na sinasabi natin na kawani ng DENR, hanggat maaari nga gusto nating makausap ay si Secretary Yulo para ipahayag sa natin yung ating pagtutol at saka yung ating paghingi na ikansela yung ECC dahil sa mga ganitong kondisyon. Isa lang yon. Ganon din naman doon sa SAPA, ang nakalagay doon dapat may nakapag-submit ang MWSS ng rehabilitation plan ng 60 calendar days upon the receipt noong kanilang approval ng SAPA na inisyu noong November 23, 2023. So ilang buwan na pero hindi pa natin nakukuha yung binabanggit na rehabilitation plan. At ang nakalagay doon, pag hindi ginawa ng MWSS o hindi nagawa yung conditions na ito doon sa SAPA, ay equivalent to cancellation or revocation of the SAPA. Pero hanggang ngayon hindi pa ibinibigay ng nagre-request tayo sa MWSS, nag-request tayo sa DENR para makuha yung dokumento pero hanggang ngayon hindi nagbibigay. Ang ating sa iniisip, masama mang mag-isip ng ganito ay baka hindi pa talaga nakakapag-submit ang MWSS ng rehabilitation plan. Ang problema, habang hinihintay namin, baka na may mag-submit sila. Pero lampas na dun sa taning at gawing baguhin yung date. Ibig sabihin, para ito'y mapunta doon sa tinatawag nating panahon na kung saan ay dapat nilang nasubmit yon. Kaya kami ay nagdududa sa DENR, bakit ganito ang kanilang aksyon doon sa mga nire-request nating mga dokumentong ito para mayroon tayong panghahawakan. So yan ngayon. Ngayon ang isa pa sa mga in-expect natin dahil tayo ay noong August 8 and 9 ay nakipagtalakayan sa DENR, kausap natin si Usec David at inihanay natin yung lahat ng mga Hinihingi nating dapat linawin ng DENR, ng MWSS at saka ng NCIP. At supposed to be nitong August 27, ngayong araw na to, 27, dapat ay ito yung second round ng aming dialogue kay Usec David. Pero sa ibinigay na information sa akin at nakuha ko yung kanyang contact number at bibigay siya ng information ay ang sumasagot pa lang doon sa lahat ng queries at na nagbigay ng dokumento ay ang DENR EMB. Wala ang MWSS, hindi nagbibigay ang MWSS. Kaya supposed to be meeting na ito hindi maisagawa dahil hindi sumasagot ang MWSS. Kaya nakiusap tayo na baka pwedeng bigyan ng deadline ang MWSS doon sa pagsagot doon sa lahat ng mga queries na ating ipinahayag sa pamamagitan ng departamento ng DENR sa katauhan ni Usec David. So, ang initial na usap namin kahapon ay baka ma-reset ito hanggang September 5. So, ating hintayin kung ano ang magiging kakahinatnan ng ating dialogue na ito kasi ang pinakang layunin talaga nito, pag nasubmit yung lahat ng documents at talagang hindi na-comply ng MWSS yung kanilang mga supposed to being dapat gagawin, ay ating hihilingin sa DENR mismo na ikansela na yung ECC at saka yung SAPA na ini-issue nila para matigil na yung lahat ng ginagawang construction. So ngayon ito ang ating iniisip at saka na dapat gawain, pero gusto nating iparating din na hanggang ngayon yung lahat ng mga affected na mga IP communities, particular yung Yukyok, Baikuran, Makidata at saka yung napasama na yung Daraitan, ay hindi pa rin sila nagbibigay ng kanilang pahintulot o ng pagsang-ayon para sa proyektong yan. Kaya patuloy pa rin yung kanilang ginagawa na kampanya at sa katunayan ay may plano ng makipag-usap sila. Ang alam ko, September 3 ay may talakayan ang grupo ng ating mga kasamahang nagkakampanya sa Tanay, makipag-usap sa legal department o legal office ng probinsya ng Rizal at magkakaroon ng talakayan nito at dahil hinihiling nila na mag-issue rin ang Ang probinsya ng Rizal ng kanilang pagtutol doon sa Kaliwa Dam dahil nga doon sa mga napakaraming mga violations ng MWSS. So ito hanggang ngayon ang gusto nating iparating na hindi pa natatapos ang laban at hindi tayo hihinto hanggat hindi natin na kukuha yung ating layunin ng ating kampanya na ipatigil o ikansila yung ECC at saka yung SAPA, at kung magkagayon ay matigil muna, magkaroon ng tinatawag tayong cease and desist order doon sa ginagawang construction doon sa access road, at kung may ginagawa pa man doon sa tunnel doon sa Teresa papunta na dito sa Tanay ay makansela din muna o magkaroon ng tinatawag na pagpapahinto sa pamamagitan ng isang desisyon ng korte at ng iba't ibang mga ahensya ng pamahalaang involved dito para doon sa cease and desist order. So yan ang gusto nating iparating sa ngayon para doon sa ating pagbibigay ng information sa lahat ng mga nakikinig at mga mamamayan na kasama namin, alam namin kasama namin sa pagtatanggol ng Inang Sierra Madre at doon sa kampanya para ipatigil ang Kaliwa Dam.
Maraming po salamat sa inyong pagpapaunlak at nawa po ay matugunan ng ating pamahalaan ang inyong kahilingan. Gayon din po kung hindi man matupad ng MWSS ang hinihingi ng ating pamahalaan ay sana'y magkaroon ng katarungan ang lahat ng ito. Maraming po salamat.
Salamat. Salamat din.